Naku po, eto na nga ang sinasabi sa hula mga kabayan. China, nagsimula ng kumilos sa Escoda Shoal. Dumagsa na nga ang mga barko ng Chinese Coast Guard at Chinese Navy sa Escoda. Senyales na kaya ito na talagang nag-take over na ang Beijing sa isa na namang teritoryong hindi kayang ipagtanggol ng bansang Pilipinas? Kung sa mga resupply mission nga ay nahirapan ng pumasok ang ating mga barko, ano naman kaya ang diskarteng gagawin ng Philippine Coast Guard para muling makapwesto sa bahurang ito? Samantala, U S Air Force ginawang target practice ang mga artificial island na ginawa ng China. At heto pa mga kabayan, bansang Israel muling nagbigay ng tulong pang-militar sa Pilipinas para mas palakasin pa ang defensive capability ng ating bansa sa kasagsagan ng mas tumataas na tensyon sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ayan na nga mga kabayan, kumikilos na ang China ilang araw lamang matapos ang pag-pull out ng barko ng Pilipinas na B R P Teresa Magbanua mula sa Escoda Shoal. Ayon sa monitoring report ng Philippine Navy noong September seventeen, twenty twenty-four, namataan sa Escoda ang pagdagsa ng mas maraming mga barko ng China na umabot na nga sa sixty-five military vessels, kabilang rito ang siyam na barko ng Chinese Coast Guard, apat na barko ng People's Liberation Army Navy at fifty-two na mga barko ng Chinese Maritime Militia. Nariyan din ang matibay na presensya ng China sa ilan pang mga teritoryo sa bahurang sakop ng West Philippine Sea, kabilang na nga ang Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal, Pag-asa Island, Lawak Island, Panata Island at Iroquois Reef. Hindi malayong sa mga susunod na araw ay mas dadami pa nga ang bilang ng mga barko ng China dito dahil sa ngayon wala nang balakid. Pwede nang ituloy ang naudlot na reclamation dahil sa pag-istasyon ng Magbanua sa Escoda Shoal sa nakalipas na limang buwan. Sa kabila naman ng pagdagsa ng mga barko ng China sa bahagi ng Escoda Shoal, iginigiit pa rin ng pamunuan ng P C G at Philippine Navy na hindi raw makokontrol ng China ang bahura kahit pakitang-kita naman ang ebidensya na pumepwesto na ang mga barko ng P R C para paghandaan ang pagharang sa barko ng Pilipinas sakaling susubukang bumalik ng ating mga barko sa teritoryo na ito.
Sa mga kinikilos ng China, parang ipinapakita na nga nito na nag-take over na sila sa Escoda Shoal at kagaya nga ng nangyari sa Scarborough Shoal standoff noong twenty twelve, malaki ang posibilidad na hindi na makakaporma at hindi na makakapasok pa ang barko ng Pilipinas sa mga teritoryong ito. Ayon sa National Maritime Council sa isang interview, on the way na raw ang mga barkong papalit sa B R P Teresa Magbanua sa pwesto nito sa Escoda. Pero pakinggan nyo itong interview sa isang radio station. Tila lumilihis at puro palusot lamang ang mga sagot ng ating liderato.
Papa-update muna, baka yung barko natin, sir, eh, nandun na ba? Nakarating na ba? At nakap- nakapag-poste na ba o nakapagpwesto na ba sa Sabina, yung uh, nag-replace dapat sa Magbanua?
Ah, yung ano no, ah, actually yung pag-alis pa lang nung ano ng uh, Teresa Magbanua, nagbigay na kagad ng directive yung ating uh, commandant. Ah, kaya lang yung pag-alis niya, malalaki sobra yung alon. So palagi niyang tinatry. Oo. So wala pa tayong latest ngayon kung kung nakapwesto na siya doon, pero meron tayong barko na pinalaot.
At heto pa nga mga kabayan, ayon sa tagapagsalita ng P C G, marami raw ang opsyon para muling makapasok sa Escoda Shoal. Pero ang tanong dito, bakit hindi nila ginamit ang mga opsyon na ito noong kasagsagan ng resupply mission? Matatandaan na isa sa mga rason na binanggit nila sa pag-pull out sa Magbanua ay ang kakulangan daw sa supply ng pagkain at tubig. Eh kung marami naman palang option para makapasok sa Escoda, bakit hindi pa nila ito ginamit noon? Ang nakakatakot kasi rito mga kabayan, ang Escoda Shoal ay seventy-five nautical miles lamang ang layo mula sa probinsya ng Palawan. Ano ba talaga ang pinaplano ng China at bakit pilit nitong inaangkin ang teritoryong hindi naman sa kanila? Ano nga ba ang diskarteng pwedeng gawin ng Pilipinas sakaling hindi na makapasok ang ating mga barko sa Escoda Shoal? Isa lang naman talaga ang posibleng sagot sa katanungan na ito. Humingi na ng tulong sa mga kaalyado nating bansa. Kung sa pagbabalik ng Pilipinas sa Escoda ay kasama na nito ang mga barko ng Amerika, ibang usapan na ito para sa China. Pero kung barko lamang ng Pilipinas ang muling papasok, malamang na kung ano ang nangyari sa mga resupply missions ay ganun din ang mangyayari sa muling pagbabalik ng P C G sa Escoda Shoal. Samantala, mga artificial island ng bansang China sa bahagi ng Mischief Reef o ng Panganiban Reef, ginawang target practice ng U S Air Force sa inilunsad nitong combat drone event kamakailan lamang.
Dose-dose ng mga M Q nine Reaper drone squadrons ang nagtipon sa Hurlburt Field, Florida nito lamang September twenty twenty-four para sa annual competition upang itest ang kakayahan ng mga drone pilots at sensor operators para sa Special Operation Wings ng U S military. Sa inilabas nga na larawan ng U S Air Force mula sa Reaper Smoke twenty twenty-four competition, isa sa mga screens dito ay nagpapakita ng larawan ng Mischief Reef at ng palibot nga ng disputed territory ng Spratly Island na bahagi naman ng West Philippine Sea. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon na ng konstruksyon ng mga artificial island ang China sa teritoryo na ito na nagsisilbi ngayon bilang mga Chinese military outpost. Matagal nang tinututulan at kinokondena ng Amerika at ng mga kaalyado nitong bansa ang ginagawang ito ng China sapagkat ang Pilipinas nga ang siyang may karapatan sa mga bahurang ito dahil ito ay pasok sa two hundred nautical miles exclusive economic zone ng ating bansa. Sa kasalukuyan, ang Mischief Reef o ang Panganiban Reef ay mayroon ng mga airstrips, missile systems, jamming equipment at iba pang military capabilities para sa bansang China. Base sa mga mapa na inilabas ng U S Air Force, kasama ang teritoryong ito sa simulation para sa mga target ng Reaper drone exercises. Dahil malaki ang posibilidad na magkakaroon ng gera sa pagitan ng U S at China sa hinaharap sa bahagi ng Indo-Pacific region, tila pinaghahandaan na nga ng American forces ang pagdadala ng mga M Q nine Reaper drones at ng iba pang military assets nito para pulbusin ang mga artificial islands ng bansang China. Sa mga larawang ipinakita ng U S Department of Defense, makikita na nakamonitor ang Amerika sa mga galaw ng China at talaga namang pinaghahandaan nito ang anumang gagawin ng Chinese military. Isa pang good news mga kabayan, Israel tuloy-tuloy pa rin ang tulong para masigurong mapapalakas ang depensa ng Pilipinas. Mga missiles na ginagamit ng Philippine Spider Air Defense System ng ating bansa, posibleng magagamit na rin ng mga F A fifty fighter jets ng ating hukbong panghimpapawid. Nakikipagtulungan ngayon ang Korean Aerospace Industry sa Israel upang ma-integrate na nga sa mga F A fifty fighter jets ng Pilipinas ang Python five Infrared Guided Short-Range Missile System at ang I D E R B E R Guided Medium Range Air-to-Air Missile na mga produkto na galing mismo sa bansang Israel. Ito ay binuo ng Rafael Advanced Defense System na siyang gumawa rin ng Iron Dome. Ang hakbang na ito ay upang masigurong magtutuloy-tuloy ang pagpapalakas ng defense capability ng ating bansa, lalo na nga't patuloy ang tensyon na nagaganap sa West Philippine Sea.
Isa pa nga sa mga tampok na kaganapan ngayon sa A F P Modernization Program ay ang pagtesting ng ating sandatahang lakas sa Spider Air Defense System, isang makabagong surface-to-air missile system na nagmula rin sa Israel na talaga namang inaalmahan ngayon ng bansang China. Ang Spider o Surface-to-Air Fido and Derby ay isang makabagong armas na idinisenyo upang protektahan ang mga kritikal na pasilidad at importanteng teritoryo ng Pilipinas laban sa mga aerial threats gaya ng combat aircraft, attack helicopters, mga attack drones at guided missiles. Bahagi ito ng malawakang plano ng Armed Forces of the Philippines sa pag-upgrade ng mga kagamitan sa ilalim ng A F P Modernization Program. Ayon kay Colonel Michael Logico, tumatayong Executive Agent para sa Balikatan twenty twenty-four, gagamitin ng Pilipinas ang Spider System para sa mga Integrated Air Missile Defense Exercises na isasagawa nga sa Central Luzon. Layunin ng mga pagsasanay na ito na masubukan ang kahusayan ng Spider System at makita ang interoperability nito kasama ang mga defensive system ng Amerika. Sa pamamagitan ng mga ganitong pagsasanay, mas magiging handa ang Pilipinas sa iba't ibang anyo ng aerial threat. Ang kasunduan para sa pagbili ng Spider System ay nilagdaan noon pang twenty nineteen sa pagitan ng Department of National Defense ng Pilipinas, Ministry of Defense ng Israel at ng Rafael Advanced System. Ang halaga ng tatlong Spider batteries ay umabot nga sa six point eight billion pesos. Dalawa sa mga baterya na ito ay dumating na sa bansa noon pang September twenty twenty-three, habang ang huling batch ng delivery naman ay inaasahang darating bago matapos ang twenty twenty-four. Ang pagdating ng mga missile systems na ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng national defensive capability ng ating bansa, lalo pa nga sa harap ng mga tumitinding tensyon sa W P S kung saan tuloy-tuloy pa rin ang mga agresibong aksyon ng China laban sa ating bansa. Sa gitna ng isyu ng W P S, mas pinapaigting ng Pilipinas ang pagbili ng mga makabagong armas mula sa Israel. Bukod kasi sa Spider System ay nagpahayag din ang Philippine government ng interes na bumili ng iba pang mga high-tech na mga armas at kagamitan mula sa bansang Israel, kabilang na nga rito ang mga missiles, radar and advanced command and control systems na magagamit sa pagmonitor at pagtatanggol sa ating mga teritoryo. Taong twenty twenty-one ay tinanggap ng Pilipinas ang twenty units ng Sabra Ascod light tanks at ng Pandur two armored personnel carriers mula pa rin sa Tel Aviv upang magamit sa territorial defense. Pinapatibay nito ang kakayahan ng ating sandatahang lakas para maipagtanggol ang ating bansa laban sa mga puwersang manghihimasok, lalo na nga sa pinagtatalunang teritoryo ng West Philippine Sea. Sa tulong ng mga military cooperation ng Pilipinas sa mga kaalyadong bansang kagaya ng U S at Israel, higit na pinapatatag nito ang kakayahan ng ating bansa lalo na sa mga defensive capabilities.
Kung ikukumpara sa dambuhalang bansang China na siyang nakikitang banta sa seguridad sa Indo-Pacific region, maaaring hindi sapat ang mga armas at makinaryang ito. Gayunpaman, ang pinakaimportante pa rin dito ay maipakita ng ating minamahal na bansang Pilipinas na hindi tayo basta-basta padadaig kahit gaano pa kalakas at kalaki ang ating kalaban. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.